Nangyari ka na, na, nabagsak siya? Dahil ba ito daanan? Marami ba ito daanan? Ha?
Sa videong ito mga ka-star ay mapapanood natin ang naging payo nitong si uh, pambansang kamao Manny Pacquiao sa kanyang anak na si Eman noong mabugbog ito ng todo sa sparring. At uh, maya-maya lang mga ka-star, sabay-sabay natin panoorin ang mga naging payo ni Manny Pacquiao sa kanyang anak na si Eman. And mga ka-star, hello po sa inyong lahat. Saan mang panig kayo nanonood ngayon, kumusta po kayo?
Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Hello mga ka-star, ito po ang nangyari. Nabugbog ng todo sa sparring si Eman, kaya nanghina ang loob nito. Ayon, nag-decide si Papa Sultan, yung stepfather niya, na hintayin si Manny para manghingi ng payo. Subalit pagdating ni Manny, agad nga nagsumbong ang Team Eman. Subalit, tinawanan lang ni Manny ang nangyari sa anak.
Natagal sila dito, dalawa, kasama ko namatay. Living kami, dalawa namatay, siyam na lang kami. Natay na lang. Ha? Many, many more ano, uh, things that you will experience. But I'm hoping, praying to God na um, you will not experience those uh, hardship na na-experience before. But that's boxing. You have to be tough. But I don't want you to be hurt in in the ring, in the fight, actual fight. Make sure na yung training mo,
At sabi nga ni Ma- Manny sa kanyang anak mga ka-star, sabi pa niya, kung sa actual fight daw nar- naranasan uh, yung ganong nahirapan sa sparring, may count kasi yun eh. So big deal yun kasi nga may record. Pero kung nasaktan si Eman sa sparring lang or sa training, baliwala lang daw.
don't take it in training, do your best, like hard work like that. That's normal. Normal training, but don't lose your focus, don't lose your your concentration. Okay? Ayan. Stop. Your your uh, Pacquiao, so be tough. Yeah? Sa, sa, sa taas ng ring, sa taas ng ring kasi, hindi ito. Ah, dali lang, sandali lang, wala, ganun na.
Dito, dili ko gusto nga makulata ka dito. Kita mo kulata sa taas sa ring. Because we did our best in training. Right? Yan, experience na yan. Ako, mas wasak-wasak ang ilong ko eh. Wasak-wasak to, dugo-dugo. Tak, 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 pala akong, ha? Tak, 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 doon. Ha? Tak, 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 din. Wasak-wasak. Tagpo kayong kalaban, may sparring pa. Sukol lang yan mo. Bagsak ko. Ay, tindog na yan po. Laban lang yan po. Ring. Pero pag abot sa fight, pag first round lang, kalaban. Pag first round, second round lang. Okay lang yun. Sa training, wala. Problema. Basta sa fight, yun man ang naka-record. I-record mo na. Hmm. Sa training, wala may record na.
Sparring.
Ano na? Kaya, I want you to be, I want you to be prepared.
Salamat, sir. Boy Scout.
Kasi in the fight, that's count. Kasi in the fight, that's count. Hindi yan.
Yes, sir.
Training, ano yan? Walang, ano yan? Tough. Walang, this is, this is, ano, yung uh, para kang gladiator. Boxing is like a gladiator. Diba? Boxing is like gladiator.
Kanila.
Kita mo kita. Mau kita yung uh, uh, kita. Agyan ako tanan kanang mga mga sa sparring. Agyan ako tanan. Makulata ko sa garing dugo-dugo akong nalong. Lanan. Agyan ako tanan. Pabuakan ko rin. Agyan ako na. Sparring.
Po, sir. Yan lang po ang gusto namin ano, sir.
Kaya maging tak tayo. Ha? Tibay ba? Tibay. At least sa training mo na na-experience.
Ayan.
Di ba? Kaya sa fight, delikado. Oh, mas mag mas okay lang yung sa sa training. Lesson learned yan eh. Ako, ilang beses ko na experience yan. Ba, knockout, bagsak ko. Ka, pero continue ko training. Ano ko sa una? Pare na ko, kaban ako. Tamaan ko. Ah, ang limot. Dugo-dugo akong ilong.
<clears throat> Boxer man. Oh, wasak-wasak ko diri oh. Wasak-wasak.
Tahi gyapon tahi.
Dili eh. Dugo-dugo ba?
Dili sagdan lang gyud siya.
Dugo-dugo ano oh. Sparring. Ah. Bukan na sa persona. Magbaban ako ah. Wala pa yan.
Experience gyud siya.
Lalo mag mag eight rounds ka, ten rounds ka, ah. Matitindi kaya nasa
Kaya, ang daddy mo na nagsabi.
this ano di tough. Ganun yan, wala pa yan.
Yan lang sir, kasi kanina, hindi kasi sa kwento sir ba, sabi ko, hintayin natin si daddy mo para makausap mo at magkaroon ka ng lakas loob na rin.
Kaka. Kaya ba?
Kaya naman po.
Sabi sa'yo. Kaya ano yan? Eh, sa training, wala pa, basta wag lang sa fight. Kaya nga sabi ko sa, sa training, wala, do, do, do your best in training. But not in the fight. Masakit sa dibdib yun. Sa fight. Diba? In training, no problem. Do your best. Push, push, push. But not in the fight. Okay?
So eto na nga po mga ka-star, at tinawanan lang ni Manny Pacquiao ang naging karanasan ni Eman na kanyang anak sa sparring. Kumbaga, uh, nagsumbong kasi yung Team Eman kung anong nangya- naranasan ni Eman at medyo nanghina nga ang loob nito ni Eman. Kaya uh, nag-decide ang kanyang Papa Sultan na hintayin si Manny upang makausap ni Eman at makahingi ng payo dito. At syempre naman, uh, bilang anak ay mahabang payo ang binigay ni Manny. Matyagang pinayuhan ni Manny ang kanyang anak. So mamaya mga ka-star, panoorin natin yung naging payo niya. Sabi ni Manny, huwag mong dibdibin yan sa training. Gawin mo lang ang best mo. Hard work lang. Normal, normal lang yan. Tapos dagdag pa ni Manny, huwag kang mawawala sa focus, huwag mawawala sa, kontre- sa concentration. At sabi pa ni Manny mga ka-star, Pacquiao ka, hindi dapat sa'yo ganun kahirap yan. So parang pinaalalahanan ni Manny si Eman na may dugo siya ng mandirigma, kaya dapat di siya matinag. Tuloy pa rin ang kwento ni Manny. Sabi niya, parang sa taas kasi ng ring, hindi, hindi ka pwedeng sandali lang. Wala yun, walang sandali lang sa boxing. Sabi niya, ayoko na makulata ka dito sa training. Ang importante doon sa taas ng ring, yung totoong laban. Sabi niya, ako nga dati, wasak ilong ko, wasak talaga, dugo-dugo, tumutulo. Ayun, mga ganun, sabi pa niya.
Takot ka? Normal yan. Ako nga dati takot din. Sa, sa sparring nga ay madalas bumabag, bumabagsak din siya. Pero tumatayo ulit at lumalaban, tuloy-tuloy lang siya. Parang ganun lang ibig sabihin ni Manny doon mga ka-star. So parang ganun din ang gusto niyang uh, maramdaman ni Eman at maging attitude ni Eman. Ang pinaka-point ni Manny, sabi niya, pagdating sa totoong laban, sa fight, first round, second round lang, kaya mo yan. Kaya mo yan. Okay lang sa training kung ano man mangyari, wala yun. So, baga tinawanan lang ni Manny kahit nahirapan si Eman. Sa fight ang totoong bilangan. Sabi niya pa, training walang record. So walang record ang training, baliwala. So kaya kahit ano-anong nangyayari, wala lang yun. Kumbaga naman kasi mga ka-star, eh, hindi naman siya mapapahiya, wala namang nanonood na buong mundo, tsaka hindi na mabibilang sa record. Ang mahalaga sa totoong laban, gusto ko maging handa ka. Yun, sabi niya, basta ini-emphasize mga ka-star ni Manny, yung training, hard training, napakahalaga. Sabi niya pa, ayoko makulata ka dito sa training. So ayaw niyang bugbugin, masaktan o wasakin si Eman sa training pa lang. Ayaw niya namang, hindi ibig sabihin pinapalambot niya yung puso ni Eman, kundi dahil hindi sa training sinusukat ang tunay na laban. In short, parang sinasabi niya, hindi dito sa ensayo ka dapat nauubos. Ayaw ko dito palang basag ka na. Ang importante sa totoong laban mo, ibuhos mo ang lakas. Ibig sabihin mga ka-star, training is for preparation, not destruction. Gusto ni Manny na matuto si Eman, pero hindi yung mapuruhan sa ensayo. Dahil ang ini-emphasize nga ni Manny, ang tunay na bakbakan sa ring mismo at hindi sa sparring lang. So, no big deal kay Manny, mabugbog man yung anak niya sa sparring, okay lang sa kanya yon. Ganun katapang isang Manny Pacquiao. Bagamat syempre naaawa siya dito, pero alam niya yun, pinagdaanan niya yun. So, ayaw niyang pagdating sa ring ay nanghihina ang loob ng kanyang anak. So dito pa lang sanayin niya na na mahirapan todo. Para pag sa ring, gaano man kahirap, isanay na siya. So mga ka-star, ang point ni Manny, sabi niya noon, oo natatakot ako noon, pero kahit ilang beses akong bumagsak, tatayo at hindi ako susuko. So gusto ipaalala kay Eman ang tapa, yung bang maging matapang, hindi yung walang takot, kundi yung, kumbaga, may takot man, pero kailangan tumayo. Kahit natatakot, tumayo pa rin. Ganun ganon. Tuloy-tuloy ang laban. At sabi nga ni Ma- Manny sa kanyang anak mga ka-star, sabi pa niya, kung sa actual fight daw nar- naranasan uh, yung ganong nahirapan sa sparring, may count kasi yun eh. So big deal yun kasi nga may record. Pero kung nasaktan si Eman sa sparring lang or sa training, baliwala lang daw. Normal lang kasi wala naman daw record yun. Ito'y ayon sa kanyang daddy Pacman at ikinumpara pa nga ni Manny ang pagiging boksingero sa pa, na para umanong gladiator. Anong ibig sabihin niya dito mga ka-star? Na parang gladiator.
Ibig sabihin ni Manny, parang mandirigma. Hindi pwedeng mahina ang loob. Kaya mo yan, baliwala yan, sabi ni Manny. Nadaanan niya na kasi ang lahat ng yan. Yung mga knockout sa sparring, napuruhan siya, dumugo ang ilong, yung pumutok sa gilid ng mata niya, nadaanan niya lahat, yung wasak-wasak ang ilong niya. Sabi niya, tibay lang. At least sa training mo naranasan. Dahil kung sa actual fight, delikado yan. Lesson learned na yan. Ilang beses na umano niya naranasan yan. Sa intense training, natamaan pa siya, yun nga, dumugo ilong at wasak ilong niya. Normal lang daw yan sa isang boksingero. So kumbaga, hindi hindi nagpapakita ng awa si Manny sa kanyang anak eh, pagdating sa um, dito sa sparring. At sabi pa nga ni Manny sa kanyang anak, sa actual fight daw, kung sa actual fight may naranasan, counted yun. So, uh, wala yan. Eh, pag eight rounds or ten rounds, mas matitindi. Kasi yung mga nilalabanan pa lang ni Eman, I think nasa six rounds pa lang eh. So, ang talagang payo, payo ni Manny, maging matapang ka. Sabi ni Sultan, oh, yan, Eman, daddy mo nang nagsabi. Sabi pa, yan ang nangyari, sir. Kaya sabi ko kay Eman, hintayin natin daddy mo para makausap mo at mabigyan ka ng lakas ng loob. And then nagtanong si Manny mga ka-star, oh, kaya mo pa? Sabay naman sumagot si Sultan at si Eman, kaya pa po. Ayan. At dagdag ni Manny, training lang yan, walang problema. Do your best, push, push sa training. Dahil sa fight, may bilang, may bilang na. Maging matapang ka. Ayaw kong masaktan ka sa ring sa actual fight. So mas gusto pa ni Manny masaktan si Eman kahit sa training, wag lang sa actual fight. Kasi nga naman, yun yung pinaglalaban nila. Yun yung may record. Mahalaga sa mga boksingero ang record. Kasi maraming tao nanonood. Tapos 'di ba, uh, baka mapahiya lang. At makikitang binubugbog, kawawa naman. Samantalang sa training, wala namang nakakakita kung nabubugbog yung anak niya. So ayan ang naging payo ni Manny sa kanyang anak na si Eman. Dahil nga sa sumbong ni, ng Team Eman kung ano ang nangyari sa kanya sa sparring mga ka-star.